Laro!
Laro!
Okay, guys!
<laughs>
Eto na. Si Pearl.
Kainis. Laro!
Paano kayo?
Parang yung pampaswerte sa ano.
Yung mga pusa.
Pearl,
Diba?
Siyempre, di ba?
Gaganon.
Pearl, last mo na yan na guesting. <laughs> Charot.
<laughs> Hindi, pero Sam, syempre, hindi kumpleto ang Kapatid Konek Guestings kung hindi tayo maglalaro dito at magkukulitan.
Keme lang.
So, ano bang laro ang gagawin natin?
Correct. Oo. Ito na nga, bagong-bago, guys. Magbabasa tayo ng anonymous letters from our KK viewers.
Anonymous letter? Ano yun?
Oo, gusto niyo yun, di ba?
May nagpadala ng sulat talaga?
Tama, nasa akin na nga ang mga sulat. Pero ito, mag-i-impromptu acting ang ating mga guests sa kung anumang sinasabi ng letter. Wala kayong choice, guys. Sorry ha. May break sa letter where the guest can butt in and act it out.
Okay.
At bibigay agad ang mga characters sa letter. Ayan, meron tayong mga characters. Bubunot sila guests kay Meow Pouch kung anong role ang i-play nila. Sorry po, naka-day off po ang ating Meow Pouch, kaya paper pouch na po siya today.
<laughs> Day off?
Correct. And, <laughs> oo, naka-day off po siya.
Nasaan na si Meow Pouch? Ayun pala eh.
And after that, we will proceed with reading the letter.
Day off.
Correct. O, di ba?
Okay.
O, how to play.
O, sige, Sam.
Ayan. Eto guys, i-explain lang natin kung paano siya lalaruin. Bukod sa babasahin ko yung letter, meron din dong blank. So parang fill in the blanks din siya.
Blank.
Pag nag-blank ako, pag nag-pause ako, you can fill in the blanks at pwede kayong may sabihin na line. Ganyan.
Okay, gets ba?
Lilinya kayo.
Gets?
Mag-i-impromptu linya kayo. Ayun, meron din tayong 3 rounds sa letter na ito. Kaya, ayan, matagal-tagal ang larong ito.
So, merong naka-assign na characters. Tapos bubunutin kung sino sila dun sa character na naka-assign.
Yes, ayun. Tama, correct.
Okay.
Eto, basahin muna natin ang mga characters natin sa susunod na sulat. Ayan.
O, sige.
Basahin natin, Mark Ian.
Okay. Meron tayong character na si Cardo.
Sabi ko sa'yo eh.
Siya ang panganay, palautos, palaging naka-chest out at chin up. Laging parang mainit ang ulo magsalita, pero may softer side para sa mga cute things.
Ay, taray ha.
Yeah. Oh, meron din si Carla.
Oo. Oh.
Siya yung middle child, mahina magsalita at mahinhin.
Okay. Paano yung mahina?
Parang hirap ng mahinhin.
Peacemaker sa pamilya, pero merong animal instincts.
<laughs>
Paano yung animal instincts nun?
Ay, paano yung ano?
<laughs> Nagiging wolf sa gabi, ganyan.
Ganon. <laughs>
At last, si Carlo, ang bunsong laging nakangiti na laro ng laro, kaya naman hindi na nawawala ang hingal.
Ay, taray.
So, in character dapat, kung sino mabunot dyan, ayun ang
Tama.
Wow.
ipoportray nilang pagkatao. Okay.
Tama. At
Okay, sige.
Wow.
dahil nga day off si Meow Pouch, <laughs> dito muna tayo. Ilabas na natin to.
Parang ang sama naman kung si Cardo yung
<laughs>
<laughs>
Challenge daw yun.
Hindi natin alam.
Challenge.
Okay, nasa aking palad.
O, sila muna.
Kayo muna.
Ako, baka ma-manifest ko si Carlo.
O, akin na lang.
Ayan, okay. And see.
<laughs> Carlo.
Ah!
Okay.
Okay, I'm Carla. <laughs>
You are?
<laughs>
Ikaw.
Ako pa si Cardo?
Si Carl.
Carla!
Carlo!
Hindi challenge. <laughs>
Balik!
Hinihingal ka.
Ito ang bunso.
Mark Ian.
Okay.
Ako si Cardo, parang palautos.
Okay. Ready na ba kayo, guys?
Oh my goodness.
Okay, internalize the character at oo, internalize niyo muna
Palautos, nakachest. Parang dapat kay
Lagi
yan.
Cedric to eh.
hinihingal. Ano to?
<laughs>
Go.
Okay, kaya naman, basahin na
Hinihingal ka. <laughs>
Pwede ba magpalit na lang tayo?
natin.
Hindi, challenge nga yan eh. Parang masaya, parang
Challenge yan, oo.
Oh, very challenging eh.
masaya.
Out of characters lahat. <laughs>
Okay, go.
As Direk Ryan Carlos said, do not judge the character. O, di ba?
Okay, go.
<laughs> Kaya me.
Be the
I-judge lang daw natin ng isa't isa. Joke.
Correct. <laughs> Eto na nga, kung ready na kayo, babasahin na natin ang letra ni nanay na ayaw
May mamaya.
Letra!
magpatalo. Letra sa letrang A.
<laughs> Li.
<laughs> Daliham, liham, letra.
<laughs>
Sa letrang A, charot. Okay, kung ready na kayo guys.
Ready na.
Mahal kong kapatid Konek. Sus Mariosep! Grabe na po, sa loob lang ng isang gabi. Parang 5 season ng microdrama ang nangyari sa bahay namin. Nananahimik lang ako sa isang tabi, kumakain ng kwek-kwek. Nang dumating si Cardo at sumigaw ng
Ako si Cardo. Sumigaw lang. Sunog!
sabay hampas sa kanyang dibdib na para bang king of the jungle.
Sunog!
Baliw.
Siyempre, as tagapakalma ng pamilya, biglang pumagitna naman itong si Carla at nagbigay ng payo na.
Huminahon ka, kuya.
Sunog!
Kuya, kuya, kuya. Kuya, huminahon ka.
Sunog!
Hinga, hinga.
Tapos nagbukas ng mga cabinet para maghanap ng makakain.
Inhale. Exhale. Kukuha ko ng pagkain, ha?
Sunog!
Pero hindi pa natatapos dyan, KK.
Inhale.
Oh my goodness.
Si Carlo humahangos na lumapit at biglang nagsabi ng
Saan sunog?
Sunog!
habang may itinuturo gamit ang kanyang mga nguso na hindi ko maintindihan.
Kuya, kuya. Saan sunog? Sino yung uso?
Marunong naman itong magsalita. Ikaw yun, be.
Ikaw.
Anong gagawin ko ulit?
Magtuturo ng nakanguso.
Ah!
<laughs> Akala ko tapos na, pero maya-maya naglabas si Cardo ng labubu at nagdeklarang
Sunog!
24 karat Labubu.
Wow!
Si Carla ko naman, kunwari naglabas ng injection.
Wow!
<laughs> At
Sino? Sino?
Si Carla.
tinusok sa labubu.
Ikaw daw. Tinusok mo.
Uy, ikaw naglabas ka na.
Itusok mo sa labubu.
Ha?
Bumuntong hininga siya ng
Kawawa naman siya. Okay.
ngumiti siya <laughs> na parang isang supervillain sa Marvel movie. Tapos itong si Carlo, parang judge ng Masked Singer Pilipinas at sumisigaw
Ano sisigaw ko?
ng parang Masked Singer. Be, listening skills, be, ha?
Hindi ko nga alam yung sinasabi mo,
<laughs>
To.
mass singer.
-5.
Oo. Yung Masked Singer yung show natin dito sa TV5, be.
Ah, ayan, lagot tayo dyan.
<laughs> Oo. Go.
Minus na to, ha?
Ano isisigaw ko?
Oo. Oo. Go.
Sumigaw lang.
Ano? Sunog! <laughs>
<laughs> Sunog! Nagsimula ang pagpapalakpak ang batang ito na tila natutuwa sa ginawa ng mga kapatid sa Labubu.
Sunog.
<laughs> Biglang lahat sila tumingin sa akin sabay-sabay tapos nagturo ng, ikaw, ikaw ang may sala!
Ikaw! Ikaw ang may sala!
Ikaw!
Ikaw yung may sala.
Anong ginawa ko?
Ikaw ang may sala!
Ako? Nalaglag na lang ang kwek-kwek sa sahig. Pero syempre, deadma at sinabing, mga anak, chill lang. Ano ba mga pinaggagagawa niyo dyan, ha? Pero bago ako matapos, si Cardo nangisay.
Ikaw yun.
Si Carla nag-fake faint.
Nalito na.
At si Carlo nagbukas ng imaginary umbrella sa loob ng bahay.
Kita pa ba ako sa camera dito? Fake pain.
Kapatid Konek, ano po ba ang nangyayari sa mga anak ko? Sa tingin niyo po, safe pa ba akong lumabas sa kwarto bukas?
La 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 la.
Mahilig manood ng mga suspense thriller. Nanay Survivor from Nanay na ayaw magpatalo.
Tama na, cut na.
And I thank you, Direk!
Ay, cut na ba?
Thank you so much, Direk!
Wala pang cut!
Guys, ano ba guys?
Eh!